Yun mga boss, ito. May panibago tayong gagawin dito na Hyundai Accent. So, nagawa na to doon sa ibang shop. Ma'am, anong huling ginawa nila? Yung pressure switch?
Opo.
Nakailang palit na yan?
Dalawa bali po.
Pangalawang pressure switch na yan?
Pangalawa.
Oo.
Tapos hindi siya ano kuya, hindi siya tumalab.
Nung pinalitan ng pressure switch, hindi pa rin napagana.
Hindi.
Okay. In-scan nila, hindi.
Tapos bali pang ano na kayo, pang-apat na po kayo yung
Pang-apat na akong gumagawa.
gagawa niyan, opo. Tapos, hindi nila napagana po eh.
Hindi nila napagana.
Tapos nagpalit din po daw ng thermistor.
Thermistor.
Hindi rin po.
Sige, sige. Sana matsambahan natin.
Opo, sana.
<laughs> So, ito tayo mga boss, no? Reading natin.
Kasi po, nagpalit na rin po pala ako ng ano, ECB.
ECB. Nako, Diyos ko.
Pero hindi din.
Sayang, ma'am. Hindi naman sira ECB mo.
Ayun nga, parang di naman po ata talaga.
Oo. So, ayun nga. Yung iba kasi minsan, hinuhulaan nila.
Ayun na nga po eh, baka yun nga. Pero ano naman, nung hindi nagawa, in-scan po nila.
So, ang in-scan nila,
In-scan nila. Nung pag-scan nila, eh napalitan naman na din po nila ng pressure switch, hindi pa rin siya gumana.
pressure switch. So, pressure switch pa rin tinuturo nung scanner.
Scanner. Opo, yun yung sinend ko sa inyo eh. Na parang,
Ngayon, nung kumuha sila ng bago, ganun pa rin.
ganun pa rin po eh.
Pero ma'am, wala ibang, yung pinakaunang gumawa nito, wala ba siyang binaypass sa wiring? Wala ba siyang pinag-short sa wiring?
Wala.
Wala naman.
Wala naman. Wala naman siya po.
Sige. Kasi yun kasi yung titingnan natin dito, baka kasi naapektuhan tong pinaka-module dito.
Okay po. Oo.
Wag naman sana kasi kung ito ang nadali, medyo mabigat kasi may kamahalan naman talaga. So ito tayo mga boss, ano, diagnose muna natin kasi inano na rin to, chinik na rin, iniscan na rin nila. So titingnan na rin natin kung ano magagawa natin dito sa unit ni Madam. Sana makatsambahan natin dito, ano, pang-apat na akong gumawa.
Oo nga po eh. Opo, baka talaga.
So kaya natin kung makagawa ni AC Work. <laughs>
Kaya dinayo ko na kayo dito kahit po malayo.
Sige, sige. Update ko kayo mga boss, ano, titingnan ko muna kung ano yung ano, tapos troubleshoot natin.
Yo mga boss, ito tayo, no. Ito kasi yung meron tayong code kanina dito na ito yan. Yan. So ito din yung code ng mga nakaraan na pinagawa ni Madam doon sa Cavite. So ngayon, gagawin natin, i-clear natin siya. So i-clear DTC natin. Tapos kasi ginawa na rin to kung ano yung proseso sa gawa ko, ganun din ginawa mga boss, ano. So ito, start natin. Ilan yung preyon na laman niya, Edwin? 80. 80, sige. So titingnan natin ngayon kung magkakaroon na ng gana, no? Kasi nakadalawang pressure switch. Nakailan thermistor to, ma'am? Dalawa din.
Isa lang naman po.
Isa lang. Ayan, gumana na yun. Kagay mo din. Ma'am, sarado ko lang, ha. So ito mga boss. Ayan, gumagana na to. Ayan, oh. Dandahan lang karga. So, observe naman na natin mamaya kung maganda yung lamig niya, no. Patapos ko lang pagkarga tapos update ko kayo. Ayun mga boss, ito okay na, no. Malamig na yung aircon. Ayan. So, nasolve natin yung problema ni madam. Nakadalawang ECB, sorry, nakadalawang pressure switch, isang ECB, thermistor, ganun pa rin, hindi pa rin na nasolve ang problema. So, naka pang-apat na manggagawa na ano. Okay. So, dito sa ating mga boss, isang gawaan na natsambahan natin. Okay? So, pumila si madam. Ayan, titingnan natin ngayon yung reading. Okay na siya. So, pumila si madam dito para ma-check natin yung yan. Malamig na, ma'am?
Malamig na po.
<laughs> So, chine-check ko lang yung ano niya, program niya kung okay naman. So, ito mga boss, may reading na si pressure switch, no. Ngayon, balik tayo dito sa ano. Tingnan natin dito, okay, wala na siya. Ma'am, wala na yung naka ano kanina. Kasi pag ini-scan nyo, may pumupula dyan eh.
Opo, yung sa DTC po.
DTC. So, zero na yung DTC niya. Pares na pares kami ng scanner nung gumawa sa'yo, ah.
Oo nga po, <laughs> totoo po.
<laughs> Nakita ko, sabi ko ba, pares kami ng scanner nito, ah.
Pero hindi niya pa rin nagawa.
Hindi na nagawa. So, nakachamba na naman tayo mga boss, ano, Hyundai Accent 2020 model. So, problema nito, pang-apat na akong gumawa, ano. Si ma'am galing pa ng Imo. Saan ka, ma'am? Imus Cavite?
Imus po, opo.
So, Imus Cavite mga boss, no. So, yun lang. Pag may katanungan kayo, pwede kayo tumawag dun sa number na nandyan sa screen. O di kaya message kayo sa page mga boss. Pag hindi ako makasagot, medyo busy lang, ano. Pag hindi busy naman, makasagot ako sa inyo. Yun lang. Thank you.